Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? Welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for May five to May eleven. Tulad po nakagawian ha, Libra, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras po yun. Okay po? So, thank you po again for your donations and uh, sa hindi pa pag-i-skip ng ads. Isa po yun sa mga paraan para po suportahan po ang ating channel. Thank you again for your generosity and kindness. So, Libras, ano ang naghihintay sa inyo ngayong May five to eleven? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Knight of Wands. In the area of what you need, you have the Emperor card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Queen of Swords. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Justice card. Wow. In the area of your challenge this week, you have the Eight of Swords. Nakadalawang eight ka na. May abundance in the background of your energy this time, Libra. In the in the area of your fortune, meron kang Three of Swords. Interesting, pag-usapan natin later. In the area of your divine advice, meron kang Seven of Cups. Beautiful. In the area of your outcome this week, Libra, meron kang Knight of Cups. Wow, an offer coming to you. Pag-usapan natin yan. But first, at the bottom of your deck, you have the Nine of Cups. Wow, kung lagi po kayo nanonood sa aking reading, alam nyo na, na kapag lumabas si Nine of Cups, kailangan mo nang mag-wish because Nine of Cups is a wish fulfillment card. So take a moment, pumikit ka muna, um, mag-meditate ka, uh, ask for prayers or ask for wish to be granted. Be, be specific, be precise, be concise. Pwede mo rin i-pause ang video para makapag um, wish ka ng maayos because your spirit guides are feeling your energy and um, hearing your prayers at madaling matutupad ang mga dasal mo this time. So congratulations, Libra. May wish fulfillment ka. So sinasabi dito na this time around, parang energy mo, ang energy mo in your life this week is all about your fulfillment, yung pagtupad sa mga bagay na gusto mo makuha. This time around, um, meron parang satisfaction, mga bagay na parang, ah okay, pag ito nakuha ko, ready na ako. Um, this time around, ito ko kompleto sa akin. Uh, hahayahay na lang ako, uupo na lang ako, and I will be seeing the fruit of my labor. Uh, lahat ng pinagpaguran ko, nakikita ko yung outcome. Uh, nahahawakan ko, nararamdaman ko, may pinapatunguhan. So ikaw parang merong ganong fulfillment sa puso, may, may ganong satisfaction na parang, yes, I'm getting um, the things na pinaghihirapan ko, hindi na pupunta sa wala. Kaya nagkakaroon ka pa ng mas malaking sigasig, mas nag-fuel pa yung fire within you to do more and to fight more and to, um, kahit pagod, parang kaya, no? Kahit nahihirapan, kaya because nakikita mo may pinapatunguhan eh. So, yun yung mga bagay na sa background mo this time, Libra. Okay? Simulan natin. At the center of your reading, you have the Eight of Pentacles. Dito sinasabi ng spirit guides mo na You're working so hard, Libra. Trabaho ka ng trabaho this time in the pursuit of what makes you happy. Gusto mo makabili ng bahay o kaya may pinapatayo kang something o kailangan mo makaipon kasi kailangan mo mapagamot yung ganto, mapaaral yung ganyan, um, makabili ng gantong kalaking property na paunti-unti mo hinuhulugan. Uh, ngayon siguro ang dami-dami mo ginagawa, doing two jobs or work and family, ganyan pinagsasabay mo, kaya ngayon parang lahat ginagawa mo just to get to that fulfillment. Uh, meron kang winish kanina, siguro ito ay material na bagay o kaya makabili ng ganito, makabayad sa utang, ganyan. Parang yun yung fulfillment mo na pag nagawa mo, ay uupo na ako. Hindi na ako ganun katakot, hindi na ako ganun nangangamba for the future. So you're very, very working hard this time for the pursuit of that. The Eight of Pentacles being clarified by the Three of Pentacles. Yes, working on with a team. Meron ka bang ngayong collaborate with other people? Yung trabaho mo ba ay nangangailangan ng teamwork? Halimbawa, factory o kaya um, sa ospital o kaya certain group na parang kailangan ay may team effort ka o ikaw ang leader dyan. So you're working on the camaraderie o pakikisama sa iba to make sure na yung outcome ay makuha mo, to make sure na maging successful yung ginagawa ninyo. Kasi pag successful yan, nakikita ko yung satisfaction in your part na parang yes, I did my best. And na-recognize yung effort ko, na-recognize yung gusto kong gawin, um, kinikilala nila yung boses ko, yung sinasabi ko, yung salita ko, yung expertise ko. Um, I'm heard, I'm seen, ganyan. So now, you're working on to the area of your life kung saan um, kailangan matumbok ko yung isang part, kailangan magawa ko ito, kailangan satisfied ako. Kasi kung hindi, para saan pa, di ba? Parang, ba't kailangan ko makisama kung hindi naman ako mag-fulfill? Bakit kailangan ko maki, uh, makisalamuha sa kanila o makibagay sa kanila para lang matapos ito nang hindi naman ako, uh, hindi ko naman nakikita o hindi ko na-visualize yung outcome nito. So now, na, alam mo eh, nakikita mo yung mga bagay na kailangan mong i-sacrifice o kailangan mong ilaan na effort kasi nakikita mo yung outcome at pabor sa'yo yung outcome. Ano? So, make sure this time parang makisama ka, um, learn also to accept criticism with other people, by other people, na parang kung makakatulong din naman sa'yo, ay gawin mo din in the pursuit of your fulfillment. Um, ikaw din, parang kung kailangan mo mamuna ng ibang tao, in a good way ha, kung paano mo sila i-criticize for your project to be better. Kasi kung ang lahat naman sa inyo ay talagang uh, authentically, authentically is after the betterment of the product o yung ginagawa nyo, yung endeavor nyo, parang hindi naman nila mamasamain yung sinasabi mo, di ba? Pero nasa paraan kasi yan na pagsasabi, nasa paraan din ang sinasabi at kung paano mo pinaramdam yung sinabi mo. So make sure this time that you are aware, very much aware on your approach with other people para hindi ka rin mapasama, para hindi maharangan yung fulfillment na gusto mo makuha this time. Okay, Libra? In the area of what you want, You have the Knight of Wands. You're waiting for a certain news. May hinihintay ka bang balita in your area this time, Libra? Kung halimbawa, good news about a result, resulta ng tests, um, medical ba yan, or civil, civil service exam, or licensure examination, or may hinihintay kang balita about a certain job project or job allotment na parang konti lang ang makakapasok dyan, kaya hinihintay mo kung pasok ka ba. So ngayon may hinihintay kang impormasyon at talagang kating-kati ka na na parang, God, pag ito nakuha ko, fulfilled na ako. God, pag ito nasargo ko, pag ito natumbok ko, akin na to. At hindi ako, susugod ako talaga ito, lalabanan ko to, ilalaban ko itong bagay na ito para sa fulfillment o pagbuo ng bahay, yung parang pangarap mo na fulfilling for you. Kaya ngayon talaga may pagsugod in your part kasi may hinihintay ka ng magandang balita o may inaasahan ka ng impormasyon na darating sa iyo this time. Eh, si Knight of Wands naman, deliver, deliverer ito ng good news eh. So, uh, huwag ka mag-alala, Libra, because good news is gonna come to you in pertaining of the fulfillment na gusto mo sa buhay mo. Knight of Wands being clarified by the Judgment card. Yes, merong paggising talaga sa puso mo, may awakening, may pag-action from your part na parang, okay, ngayon na-realize ko na kung anong dapat kong gawin, kung anong dapat kong tahakin. Ito na lang talaga hinihintay kong balita. Kapag ito napunta sa akin, go na ako. So, merong kalinawan sa isip mo, may light bulb moment sa isip mo na parang, ito yung right path for me, itong tatahakin ko, hinihintay ko na lang to, go na ako. Parang walang confusion in your part kasi parang gising na gising ka na sa destination mo, sa journey mo, sa path mo, sa purpose mo, ganyan. So, ngayon nakikita ko malinaw sa iyo mga gusto mong gawin. Ang hinihintay mo na lang talaga yung parang go signal. Ano? In the area of what you need, you have the Emperor card. Ang kailangan mo daw ngayon, tibay ng loob, uh, pagiging wise, hindi pwedeng sugod lang ng sugod, ha? Especially here with the Knight of Wands. Parang may fire within you, eh. May, may fire sa puso mo na motivation na sige, kaya ko to sugod, laban. Pero ngayon, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw, pagiging wise, pagiging matalino. Uh, huwag kang hahakbang ng hindi pinag-isipan, Libra. I don't know why very specific ito kasi baka mamaya sobrang excited mo. May ganun na yung parang sobrang saya kaya nakapangako ng mga bagay-bagay. Sobrang saya kaya nakapaggawa o nakapagsabi ng mga bagay na hindi mo minimean because sobrang elated, sobrang excitement, sobrang saya, di ba? May mga ganyang moments sa life natin na hindi natin minimean yung sinasabi natin, hindi natin minimean yung pinapangako natin, pero dahil sobrang saya lang natin, nasabi natin, nagawa natin. So this time around, paalala ng spirit guides, make sure that bantay sarado mo din yung action mo, yung, yung sinasabi, yung next step mo, so that hindi ka rin magkamali at hindi ka rin ma-overcomplicate yung journey, okay? Si Emperor kasi wise ito eh. Diba? Siya yung leader eh. So, binubusisi niya muna bago niya gawin. Bago siya mag-decide, bago niya sabihin sa mga alipores niya kung ano yung mga desisyon niya, pinag-aralan niya muna, tinimbang niya muna. Kaya ganoon ka rin dapat, Libra. Maging emperor ka sa life mo, pero huwag kang susuko, huwag kang mag-back down, huwag kang panghihinaan ng loob. Pag may problema, pag-isipan agad. Pag may problema, aralin muna bago magbigay ng reaction, okay? The Emperor cards being clarified by The Page of Pentacles. Yes, pages is pag-aaral. Like I said kanina, aralin muna. And Pentacle is something valuable to you. Pag-aralan mo daw muna yung mga bagay na importante sa'yo. Huwag, huwag basta mag-rush sa decision and busisiin mong mabuti. Pasikot-sikot kung ano ba talaga ang dapat kong atake dito bago ko aksyonan. Kasi baka mamaya yung initial attack mo, eh, nadala ka lang emosyon mo, ayan, nagkamali ka tuloy, o oh, na-complicate tuloy, nasayang tuloy. So make sure aralin mo ng mabuti bago sugurin, bago ilaban, bago aksyonan. Okay, Libra? Very specific and very clear ang area of what you need by your spirit guides. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Swords. Si Queen of Swords, sinasabi dito, um, parang malinaw talaga sa'yo yung balak mong tahakin. Handa kang putulin yung ugnayan mo sa ibang tao na hindi na makakatulong sa'yo. O sa sitwasyon o trabaho na alam mong, hmm, ang dami kong ginagawa dito sa trabaho na ito, sobrang effort, sobrang pagod, pero hindi nag-reflect yung sahod ko. Handa na akong tumulay sa ibang lugar in the pursuit of my fulfillment. Ngayon, ang iniisip mo, kung hindi ako masatisfy, kung hindi makakabalik sa akin yung same effort, same love, or same pera na nilalaan ko, wag na lang. Ngayon may kalakasan sa'yo na to say no or to just pick what you want and choose the things na alam mong para sa'yo. May ganong energy sa'yo this time eh. Parang ilalaban mo yung ilalaban mo, sasabihin mo yung sasabihin mo. Pag ayaw mo, ayaw mo. May ganong kang ngayong mindset. At ayaw mo magsayang ng oras, pera, pagkakataon sa isang bagay na walang patutunguhan o hindi ka masasatisfy, hindi ka ma-feel yung fulfillment. Kaya you're working on this group. Itong grupo na ito ay talagang tinatyaga mo because nakikita mo yung um, good outcome from this. I don't know why kung anong pong industriya na pinagkatrabahuhan mo this time, pero handang-handa ka this time to work with them. Kasi nakikita mo na kailangan mo ito at ito yung parang trabaho o endeavor o project na alam mong mahalaga sa'yo. And si Queen of Swords, malinaw sa isip niya kung ano yung vision of the future. So ikaw dapat ganun din. Dapat malinaw sa'yo kung ano patutunguhan nito para hindi ka nagsasayang ng oras at atensyon at pera din, okay? The Queen of Swords being clarified by the Four of Pentacles. Yes. Ngayon, financial stability ang nasa isip mo. Kung ano yung mahalaga, yun na lang hahawakan. Kung ano yung hindi, bitawan, okay? Because the Four of Pentacles is also about holding on to things na hindi na talaga importante sa'yo. Yung parang kailangan mo nang bitawan yung hindi mahalaga, whether tao yan o sitwasyon o experience o mga uh, painful things. Dapat bitawan na daw yun para pumasok yung dapat pumasok sa life mo. Kaya si Queen of Swords, malinaw ang vision niya for the future at pangahawakan na lang niya yung mga bagay na importante. Okay? In the area of your near future, meron kang Justice card, balance. Card mo ito, Libra, ikaw ito. So your element, your um, energy will come out of you in the near future. Um, parang yung para sa'yo, para sa'yo, yung energy mo, energy mo.
No one can stop you. No one can spoil the things na para sa'yo. So make sure that in the near future, I'm seeing you balanced. May work, may life balance, may a time for seriousness, may time din to be playful. Um, parang ngayon, um, every action ay kailangan din pag-isipan daw, Libra, because action, reaction ito eh, di ba? Parang kung anong gagawin mo, dapat lagi mo isipin yung consequences para walang negative na balik. So this time around, I'm seeing you, seeing you balance life. Parang ngayon, uh, you're very, very harmonious in your relationship with your family, with your co-workers, especially here, may cooperation ka and um, parang collaborative effort with a lot of people. Kaya nakikita ko yung harmony mo, yung magandang pakikisama, magandang buhay with a lot of people. Walang conflict, walang away, uh, walang lamangan, walang power struggle, uh, walang pang panggigipit. Alam mo yun, yung parang wala kang, hindi ka nilalamangan ng boss mo or someone higher up sa'yo. Ngayon parang pantay-pantay ka at alam, pantay-pantay kayo. At ginagawa mo lang yung kaya mo at na-recognize yung ginagawa mo. So ikaw parang ma- maalawan, maalwan sa puso mo yung ginagawa mo, hindi ka nag-struggle sa work. So pag uwi mo, okay pa yung pamilya mo. So talagang balance ang buhay. So congratulations. Justice cards being clarified by the Three of Wands. So this, for sometimes Three of Wands also is a milestone card. So itong harmony at saka peace and balanced life is like a milestone for you. Kasi for the past six months, merong struggle, ano, whether struggle sa job, uh, may problema rin siguro sa pamilya, o kaya nahihirapan ka mag-ipon, nahihirapan ka mag-focus sa trabaho, kaya pat, pag-uwi mo sa bahay, nadadala mo pa yung stress na yun. So, this is a milestone for you. You're gonna reach a point in your life where everything is balanced. Trabaho, pag-uwi sa bahay, hindi mo na dinadala yung trabaho, nakapag-relax ka, nakapag-ipon ka, um, nakikita ko na maganda ang relasyon mo with your family, with your co-workers. So, marireach mo yung milestone na yun sa buhay mo na balance ang lahat. So, congratulations. In the area of your challenge this week, itong linggong ito, May five to May eleven, challenge sa'yo ang pananalig sa kakayanan mo. Uh, especially kasi focus na focus ka sa mga goals, sa achievement, sa fulfillment, sa satisfaction na parang kailangan maabot ko to, kailangan makuha ko to, kung hindi, nako, hindi pwedeng hindi ko to makuha, ganyan, ganyan. So, nandoon yung energy mo. Kaya parang feeling ko masyado mong binubugbog ang sarili mo o masyado mong pinapressure ang sarili mo na magawa yung dapat magawa, at kapag hindi mo nagagawa, feeling mo you're inadequate o feeling mo um, nag-fail ka, ganyan. So, make sure na bigyan mo rin ang sarili mo ng kaukulang time and space na parang okay lang magkamali, okay lang hindi maging perfect. Uh, perfection is boring. Perfection is additional pressure for you. So make sure this time around, bigyan mo yung sarili mo ng um, enough grace na okay lang magkamali, okay lang minsan na parang hindi ko gamay yung sitwasyon, hindi ko uh, alam yung gagawin, okay lang yun. Sometimes you learn as you go, especially with the Page of Pentacles and the Emperor, okay lang minsan na parang kailangan mo pang aralin isang bagay. Give yourself some grace at makakawala ka dito. I'm also seeing here na minsan kung meron kang solusyon na gustong gawin, uh, sometimes hindi lang isang solusyon ang dapat iniisip mo. May other way around pa para madali ka makawala sa isang sitwasyon. Okay, Libra? The Eight of uh, Swords is being clarified by the Hermit card. Yes, maraming sagot. Search within. Because Hermit card is a person na very wise. Um, hinahanap niya yung kasagutan sa buhay niya, especially here with the lantern. Dala-dala niya to sa dilim. Hinahanap niya yung sagot. Pero hindi niya alam yung sagot nasa lantern lang. Yung star na sa loob ng lantern. Ibig sabihin, yung sagot na hinahanap niya, nasa kanya lang din. Especially here with the Eight of Swords. Hinahanap mo yung kasagutan sa paglabas sa sitwasyon na ito. Pero hindi mo nare-realize na nasa iyo lang din. So, kailangan mo maghanap ng other ways. At yung other ways na yan, magmumula sa iyong pagiging wise. Kaya kailangan, kailangan mo i-embody ngayon si Emperor card. Okay, Libra? In the area of your fortune, meron kang Three of Swords. Fortune ito, huwag kang mangamba because usually Three of Swords like heartbreak, pain, sorrow, ganyan. But this time around, dahil nasa area siya ng fortune, ibig sabihin, mag-heal ka na sa iyong past heartache. Makaka-move on ka na from past mistake, from past endeavor na sobrang sakit o sobrang hindi mo makalimutan para pabalik-balik nagre-replay sa isip mo na bakit ganito, bakit ganyan, dapat ginawa ko yun, dapat ginawa ko to. Sana sinabi ko to para hindi sana nangyari to. So ngayon, parang unti-unti mo na marirealize and ma- ma-accept sa life mo na okay, past is past, nang nangyari na yun, nangyari, hindi ko na mababago yun, dapat hindi ko na i-replay sa isip ko. So no, now, time to move on para maghihilom ka na paunti-unti. Congratulations, Libra. The Three of Swords being clarified by the Five of Wands. Yes. This time around, yung mga bagay na nangyari in the past, parang kalimutan mo na daw. Ang gamitin mo na lang yung learnings doon. Idagdag mo sa buhay mo ngayon para maging mas wise ka, wiser, better Libra. Para kung ano man yung nangyari in the past, hindi mo na ulit dadanasin this time. Para ngayon, madali mo na ma-pinpoint yung mga red flags, green flags, right people, negative people, mga taong mapagpanggap. Ngayon, madali mo sila makikilala because ginamit mo yung learnings mo from the past. So make sure this time around, I'm hearing you're gonna win the battle in moving forward, in healing yourself. So congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Seven of Cups. Like I said kanina, sabi sa'yo ng spirit guides mo, maraming options, maraming ways to get out of this stuck moment. Hindi ka stuck, uh, may way out pa dyan. Uh, hindi lang yung iniisip mong solusyon, marami pang ibang solusyon. At yun din ang paalala sa'yo ng spirit guides mo with the Seven of Cups, marami pang paraan. Uh, um, ngayon, palabasin mo yung creativity mo, yung imaginations mo. Make sure that you are only thinking of one solution. There are ten, fifteen, twenty solutions out there.
Every other options ay nasa kamay mo, nasa isipan mo. Make sure na ibaba mo yung worry and stress para lumabas yung creativity mo. Marami pang solusyon. So make sure this time around, uh, magkaroon ka daw ng grace sa sarili mo na, ay hindi, hindi lang ito yung solusyon. Pag stuck ka na at dead end na, maghanap ka pa ng iba. At madaling lalabas yun sa'yo, okay? The Seven of Cups being clarified by the Justice card. Ooh, sinasabi dito talaga na parang feeling ko, feeling ko din, na in the pursuit of your dreams, goals, satisfaction, um, fulfillment, um, lagi ka daw din magbubukas ng another doors. Huwag ka lang lagi nakatingin lang sa isa. Because sometimes uh, the truth lies on different things. Because Justice card is also about truth, katotohanan sa mga bagay-bagay. Minsan daw yung isang bagay na tinutumbok natin, minsan hindi yun para sa atin at hindi lang yun, hindi lang yun yung daan. May iba pang pinto na pwede mong puntahan at yun ang magbibigay sa'yo na parang, ah, okay, ito pala yung realidad ng buhay ko. Ito pala yung katotohanan na kailangan ko tahakin. Hindi lang itong isang ito, marami pang ibang paraan. At doon mo marirealize na ang lawak-lawak ng mundo mo, ang lawak-lawak ng pwede mong gawin, kaya hindi ka dapat stuck here, okay? And there are a lot of ways in the pursuit of your satisfaction. Hindi lang itong daan na to. Halimbawa, bigyan ko kayo ng example para mas malinaw. Halimbawa, gusto mo maging teacher, tapos nakapasa ka na sa uh, licensure exam. Congratulations kung talaga nakapasa ka na. Congrats, congrats. Tapos, ang um, walang slots, ano, wala pang, ano ba tawag doon? Yung parang entry point, wala, wala pang schools, public schools na uh, available. Tapos ito lang talaga yung tinutumbok mo, ito lang na ito lang, ito lang. And then, marirealize mo with the Seven of Cups, ang dami palang options. Pwede mo nang mag-online ako. Halimbawa, habang hinihintay ko yung allotment from DepEd bilang public school teacher. O kaya, try ko kaya muna mag-private ulit habang hinihintay ko. Alam mo yun, yung parang ang daming solusyon, ang daming ibang option for you at hindi lang yung isa. And then you're gonna realize the truth na yes, flexible pala ako. Yes, yung inaral ko pala, yung ginugoogle ko, marami pa pala ibang paraan, ibang mukha, ibang opportunity for me na hindi lang itong tinutumbok ko ang gusto kong makuha, may iba pa palang paraan. So yun yung hub, yun yung way, yun yung bagay na sinasabi ko sa inyo. Yung ganong kaparaanan. Kung hindi man kayo teacher, yung ibang ways, yung ibang paraan, okay? Uh, make sure that you're open with a lot of things. Uh, yung outcome, napakaganda pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine and especially for your angel guides. Ito ang special number nila for you. You have number twenty-one. Kung importante po sa inyo ang number twenty-one, this is a confirmation that this reading is for you. Basahin natin. You are highly creative with a strong will to succeed. Hmm, creative ka daw with a strong will to succeed.
Your imagination, especially here with the options, is highly charged. It reveals itself in everything you do, from your sparkling conversation to your most prized projects. I am inspiring, especially here with the journey mo in the Three of Swords. Gamitin mo daw yung mga pinagdaanan mo, yung mga experiences mo as knowledge. Especially here, wise ka na eh. Matalino ka na this time. So, alam mo na lusutan yung mga bagay-bagay. So, be inspired with everything that you have been through at magagamit mo yun moving forward, okay? Itong area na kailangan mo pag-focus on this whole week, Libra, you have discipline. I can accomplish what I set my mind to, especially sa mga fulfilling parts, sa mga gusto mong maabot, sa mga dreams mo, sa mga wishes mo. Dapat disiplinado ka daw, especially here with the Emperor. Si Emperor ang pinakadisiplinadong card sa buong tarot. At talagang goal-oriented siya. So make sure na may disiplina ka din at saka wise ka din, okay? Ang yung outcome na napakaganda, you have the Knight of Cups. Something will come to you at the end of the week. A satisfaction. Bunga offering from someone. Whether offer of love or offer of a job. May mag-aalok sa'yo ng trabaho because nakita nila kung gaano ka kagaling from a past job. That's what I'm hearing. Para may mag-recommend sa'yo. Or something about a offer of money. Baka may ngayon, kung nag-iisip ka ng magpa-, may magpautang sana sa'yo bilang kapital, ayan, may darating na. Loan din ito from S S S, G S I S. May nakikita ako ditong monetary na bibigay sa'yo na jump start mo to something new. Jump start na capital for a certain uh, sideline o negosyo. So congratulations! May paparating sa'yo ngay-, ngayong offer this week na magpapaaluwan sa buhay mo. Closer to your satisfaction, closer to the wish fulfillment mo, Libra. So congratulations! The Knight of Cups being clarified by the Ten of Swords. Yes, this offer will end a struggle in your life. Kung dati nag, uh, sobrang hirap na hirap ka na maghanap ng trabaho, parang pila ka ng pila, tapos parang walang tumatawag. This time around, may katapusan na yan. May tatawag sa'yo, mag-offer sa'yo ng job. For some, kung dati parang pagod na pagod ka na sa kakahanap ng right man or right girl, bigla may darating sa life mo mag-offer sa'yo ng kanilang love or affection. May, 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 merong aamin sa'yo na bet ka nila, ganyan. But for some, kung hindi naman love life ang So sorry. Kung hindi naman love life ang uh, concern mo this time, I'm seeing here, yung struggle sa money mo mag-end na. Because an offer will come to you that will end the struggle in your financial aspect, closer to the fulfillment of your dreams. May wish fulfillment this time. So congratulations, Libra. That is your May five to May eleven reading. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.